Hi! Hello!
Ayun yung isa, oh, ang tago.
Asan yung kapatid mo?
Ayun, yung isa. Ito, ito, ito.
Yun.
Ah, ay, ang dami nila. Apat sila.
Asan yung kapatid mo?
Apat sila. Yung isa, oh. Maliit, oh.
Nakita ko yung unggoy naka-helmet. Sino yung unggoy, oh? Oh.
Sakyan, tabi ka, tabi ka.
Duwende, tsaka unggoy.
Grabe. Grabe naman, oy.
Pagbigyan niyo na, birthday.
Oh, sige na, ito na, ito na. Birthday ni Madam, huwag kayong ano, kokontra.
Niloloko, eh, no? Ang tagal mo.
Akala ko dumiretso ka.
Grabe siya.
Dapat nagantay ka dito.